Patuloy na dumarami ang Pinoy celebrities na nakikilala at hinahangaan abroad dahil sa kanilang husay at talento sa pagpe-perform, pag-arte, musika, at maging sa modeling at fashion. Tingnan ang ilang Filipino celebrities na gumawa ng ingay abroad ngayong dalawang libo at dalawampu't apat sa video na ito. Heart Evangelista. Una sa listahan ang global fashion icon at sparkle artist na si Heart Evangelista. Talaga namang hindi maitatanggi ang pagiging popular ni Heart sa fashion local man o international. Ngayong dalawang libo at dalawampu't apat, kabi-kabila ang pagdalo nito sa international fashion events tulad ng iba't ibang shows sa Paris Fashion Week at Milan Fashion Week, fashion icon. Kabilang si Heart Evangelista sa top isa zero influencers sa Paris Fashion Week na may mataas na S E, Estimated Media Value. Naging laman din siya ng iba't ibang lifestyle at fashion magazines abroad tulad ng Vogue Singapore, Prestige Hong Kong, Glam Malaysia, at Tatler Asia. Marian Rivera, ngayong dalawang libo at dalawampu't apat nagdebut sa Milan Fashion Week si primetime queen Marian Rivera bilang representative ng Italian makeup brand na Kiko Milano. Ang Kapuso actress ang Philippine brand ambassador ng nasabing makeup brand, Michelle Dee. Matapos ang husay na ipinakita sa Miss Universe dalawang libo at dalawampu't tatlo pageant sa El Salvador, kabi-kabila ang naging pagdalo ni Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu't tatlo Michelle Dee sa iba't ibang fashion events abroad, tulad ng Paris Fashion Week para sa Maitre Pierre Sandro Paris at Zomer. Rumampa rin siya sa Paris para sa sikat na Filipino fashion designer na si Michael Cinco, Pia Wurtzbach. Si Miss Universe dalawang libo at labinlima Pia Wurtzbach ang kauna-unahang Filipina na rumampa sa L'Oreal Paris Runway Show sa Paris Fashion Week noong September dalawang libo at dalawampu't apat. Bukod dito, kabi-kabila rin ang pagdalo niya sa iba't ibang fashion shows at events sa New York, Paris, at Milan. Liza Soberano, patuloy ang paggawa ni Liza Soberano ng pangalan abroad. Noong September dalawang libo at dalawampu't apat, dumalo si Liza sa New York Fashion Week para sa Spring dalawang libo at dalawampu't lima show ng Coach. Samantala, nagdebut si Liza sa Hollywood sa horror comedy film na Liza Frankenstein noong February dalawang libo at dalawampu't apat. Julia Barretto. Ngayong dalawang libo at dalawampu't apat nagkaroon ng collaboration si Julia Barretto sa foreign actors para sa series na Secret Ingredient kung saan nakasama niya ang South Korean actor na si Lee Sang-hyun at Indonesian celebrity Nicholas Saputra. James Reid. Ngayong dalawang libo at dalawampu't apat, nagdebut si James Reid sa Milan at Paris Fashion Week na simula niya sa global fashion scene. Ilan sa shows na dinaluhan niya ay Gucci at Louis Vuitton.
Anne Curtis, bukod sa pagdalo sa iba't ibang fashion events abroad tulad sa Milan at Paris, nagkaroon na rin si Anne Curtis ng Madame Tussauds wax figure sa Hong Kong. Siya ang unang Filipino actress at host na nagkaroon ng wax figure sa nasabing museum. Chelsea Manalo, isang kasaysayan para sa Pilipinas, ang pag-uwi ni Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu't apat Chelsea Manalo ng pinakaunang Miss Universe Asia title mula sa laban niya sa Miss Universe dalawang libo at dalawampu't apat sa Mexico. Bilang Miss Universe Asia, makakatrabaho niya si Miss Universe dalawang libo at dalawampu't apat Victoria Eva Delvig ng Denmark, ang Miss Universe para tulungan ang iba't ibang charities at organizations.